Hello mga kaistoryahe!
Welcome Ako
Welcome to my mini vlog! Ako nga pala si Mace, O F W, dito sa Cook Islands.
ito
Ito ang simpleng buhay namin dito sa Cook Islands.
paminsan
Minsan-minsan lang nakakapunta ng town kaya sinusulit na namin.
Kaya ngayong araw, isasama namin kayo dito sa bago namin na-discover.
Simpleng
Simpleng container van lang to mga B. Kaya nung tinry namin pasukin, nagulat kami sa mga tinda nila dito.
Andito pala mga signature items.
Kung titignan mo sa labas, akala mo wala lang, hindi masyadong pansinin yung lugar.
Walang masyadong mall dito at bihira lang din yung mga signature brand na kilala natin na makikita mo dito. Kaya masaya na kami kapag meron kami nakita na familiar sa amin na brand.
Kaya itong kasama namin, eh hindi na nagpatumpik-tumpik pa nung makita niya na nandito pala yung gusto niyang bilhin.
Eh,
Talagang hindi na nagdalawang isip at binili na talaga niya. At talaga namang wala nang pa-compute-compute at pa-convert-convert.
Dumiretso na ng counter para magbayad.
Sabi kasi niya, ayaw niya na talaga mag-convert at talaga manghihinayang lang siya. Pero totoo naman talaga yon. Once na nasa abroad ka, mas mabuti pang huwag ka na lang mag-convert. At dahil baka wala ka nang mabili para sa sarili mo.
Hindi rin naman kasi masama paminsan-minsan na bilihan natin at bigyan ng reward ang sarili natin.
Kadalasan kasi, lalo na sa ating mga O F W, pagdating na sa sarili natin, nagigilty na tayo.
At nanghihinayang bilihin yung mga bagay na gusto natin.
Pero pagdating sa mahal natin sa buhay, nako, kahit magkano pa yan, basta mapasaya lang natin sila.
At pagkatapos nga namin doon sa Kia Orana Shop, dumiretso naman kami dito sa Prime Food Supermarket para bumili ng aming stock. Sinasamantala na talaga namin bumili kapag nagpunta kami dito sa town dahil nga mahirap ang transportation dito. At sinasamantala talaga namin hanggat may tagabuhat kami. Char. Sorry naman, Bin. At nag-start na nga kami dito sa mga meat, gaya ng mga chicken, beef, pork. Hindi ako masyado talaga sa pork dahil talagang ayoko ng lasa ng pork. At syempre, yung lagi namin ginagamit, yung mga sibuyas, bawang, at itong mga gulay. Dito nga pala sa Cook Island, walang masyadong gulay. Kung ano lang talaga yung makikita mo na nakadisplay sa kanila, yun lang talaga ang meron sila. At pagdating naman sa fish, nako, ginto ang presyo, kagaya nitong hinawakan ko. Tingnan nyo naman, packaging pa lang, gintong-ginto na. Kaya, X na muna sa atin yan dahil wala yan sa budget. At nang mabili na namin ang lahat ng needs namin, nagbayad na kami sa counter. Dito nga pala, kapag namili ka, wag na wag mo kakalimutan yung bag mo na lalagyan ng mga pinamili mo.
Dahil wala silang ibibigay sa yung plastic, bawal ang plastic dito, char. At ikaw din ang mag-aayos ng mga pinamili mo kahit gaano pa yan kadami, kagaya ng ginagawa nitong dalawang kasama ko, o diba?
Bili mo, balot mo, diskarte mo na yan kung paano mo mailalagay ng tama yung mga pinamili mo. Kaya dito, bawal ang maarte. Kaya pag-isipan mo talaga ng maraming beses kung gusto mo talaga mag-isang O F W. Yun lang, don't forget to subscribe, like, and share. Thank you for watching. God bless ating lahat. Stay safe. Bye!